Kain, man guys.
Guys, budol tayo.
Hmm.
Lawoy. Oh?
Laso, laswa.
Laswa pala. Inihaw na isda. Tambakol. Galing sa creek namin. Hmm, sarap. Papaya. Papaya, sarap.
Saluyot. Kain.
Ya, kain tayo.
Law, uy.
Sarap. Sarap. Oh. Sarap, guys.
Lutong Ilocano. <laughs>
Lutong ano to, Bilocano. Alam mo, sarap talaga kumain pag ganito, no?
Sarap talaga. Dalawang baso natin ah.
Pasensya na, at ganito lang ang bahay namin. Talagang wala eh, mahirap lang kami. Sarap. Sa mga hindi pa nakasubscribe, pasubscribe naman. Ako si Ayot sa YouTube, Owel Daddy Nerd sa Facebook. Wala akong Instagram.
Pa-share naman ba guys para
Pa-share naman. Kumita mo lang tayo pang M P.
<laughs> para may pang-M P lang naman sa amin.
Hindi kami naghahangad na yumaman. Pang M P lang.
Hmm, may kain pa dun. Dahil pa dun. Ubos ang kanin, tatlong kilo.
Tatlong kilo guys, ubos.
Parang kutsara pa.
Ganito lang dito sa bukid, boss.
Oh, tao bang kardero?
Tinaob na! Yan na! Ang huling alas.
Oh.
Mainit. Sabaw.
Tao bang kardero?
Ay, batoy.
Kantoy!
Tama na ako.
Walang susuko.
Saan? Dami-dami pa eh.
Toy.
Tumaba ka.
Nakadalawa na akong oras ah.
Mm. Guys, maraming salamat. Maraming salamat sa mga nag-like and share ng ating video. Yan, andito po tayo ngayon sa bahay namin. Open lang po ito, open lang. Ayan. Dito po kami natutulog. Pinalayas na po kami ng inuupahan namin. Kaya naghanap na lang po kami ng gilid-gilid na pwede naming tirahan. Pinalayas po kami ng mga asa-asawa namin. Oh, kaya dito na lang po kami naglagi. Para kami mga scavenger. Maraming maraming salamat, guys.